Yeah, so magandang umaga. So, gusto ko lang ipakita kasi meron pong nagtatanong alin ang mas madaling alagaan, yung melon po ba o pakwan? So tamang-tama, meron ako ditong melon, merong pakwan. So sa hitsura pa lang, no, mahalata mo na kung ano ang mas lamang. So ito yung pakwan. Kahit magkatabi yan sila, tingnan mo naman yung dahon. Wala pang mansa, no? Ito, tadtad na ng mga fungus. So diretsang sagot, mas matibay ang pakwan kumpara sa melon. Kaya nga po yung mga nagtatanim ng pakwan, talagang focus lang yan sa pakwan. Sisingit na lang nila yung melon pakunti-kunti lang. Kasi alam nila masilan yung melon. Totoo yun. Lalo na sa ganitong season na maulan. Kahit nga sa tag-araw, ganun pa rin, no? Kaya may extra care talaga doon sa melon kumpara dito sa pakwan. So ito, isang napakagandang halimbawa nga na meron tayo dito ng pakwan, no? Ayan, magkatabi lang sila pero ito, dali na ng fungus. Ito, wala. So ayan, no? Kumbaga, pagdating sa tolerance, mas mataas itong pakwan. Pero hindi ibig sabihin na kung hayaan lang natin ay hindi matatama ng sakit ang pakwan kasi same lang din yan sila eh, same family. Kaya same lang din yung sakit. So ito, pag nagtagal, no, ay mahawaan din ito, no? Kaya kung wala ho tayong gagawin, eh talagang magkakasakit yung ating tanim. Ayan. So ito yung mga deform na bunga na aking tinanggal, no? Kahit pa paano makakalaki yung mga bunga dito. So ayan. Sabi ko ay, yan oh, ganda na nga. Tama-tama. Isang linggo na. Kaya maraming nagtatanim ng pakwan kaysa sa melon. Yung mga pakwan areas, no, ay focus lang talaga sa pakwan kasi alam nila na mas matibay-tibay, no, yung pakwan. Dito, pinapakita ko sa inyo isang napaka actual na halimbawa, no, melon versus pakwan. So kita niyo naman yung dahon, no. Same treatment. Actually, no, ano ba? Kumbaga, dihado dito yung pakwan, no? Kasi nung nag-spray ako dito lang, ito wala. Kasi talagang inuna ko yung melon.
Pero nakapag-spray na rin ako dito, no? After mga 5 araw pa siguro yung agwat. Pero yun na, makikita natin na matibay pa rin yung pakwan. So in terms of pest and diseases, so lamang dyan yung pakwan, no? Kasi mas matibay nga yung pakwan. Ang problema nito sa melon, pag natamaan ng mga insekto like mga yung uod, pag nasira yung balat, eh mahirapan na tayo, no, na i-market kahit nga walang problema sa loob. Hindi tulad sa pakwan na acceptable, no, pag nasira yung balat, kahit na mukhang mapa na yan dahil kinain ng uod. Pero walang problema yan sa pakwan. At saka pwedeng i-slice ang pakwan, no, para maibenta. Sa melon hindi. Pag natamaan ng fruit rot, no, madalas nangyayari talaga sa melon, lalo na sa tag-ulan at maging sa tag-araw rin. Gawa ng nakagapang yung melon, nakasayad yung mga bunga sa lupa. So pag may mga fungus talaga, di maiwasan. So magkakaroon ng fruit rot kahit napakarami yung bunga. Pag nagkaroon ng ganitong problema, ay wala din, no? Mababawasan din talaga ng maraming reject o damage yung melon natin. So pakwan kasi, eh matibay yung balat ng pakwan eh, kahit nga nakababad pa yan sa tubig eh. Hindi yan gaano nga natatamaan ng fruit rot. So isa yan sa advantage ng pakwan. So pagdating naman sa yield capacity in terms of plant population, mas marami kasi itong melon. Kaya advantage dito yung melon. So mas marami ang maitanim natin. So expected na mas marami din ang ma-harvest natin. Sa isang hektaryang melon, makapagtanim tayo ng 7,000 to 8,000 na puno. Sa pakwan naman, nasa halos kalahati lang, no? Nasa 4,000. Maximum yung 5,000 na puno sa isang hektarya. Kasi sa spacing, mas maiksi yung pagtatanim natin sa melon. Pero pagdating sa fruit size, no, mas malaki naman ang sa pakwan. So, dyan lamang ang pakwan, mas malaki yung bunga, no? Lalo pag napalaki natin ng husto, maganda yung panahon, yung lupa, yung pag-alaga natin, nasa 10 to 15 kilos, no, yung ma-harvest natin sa isang puno. Eh, sa melon naman, pagdating sa pamumunga, mas marami yung bunga itong melon. Pero mas maliliit. So, nasa 3 hanggang 5 piraso. Tapos sa isang bunga, nasa mga 1.2, 1.5.
At doon naman babawi yung melon sa presyohan. Mas mahal naman yung presyohan nito, nasa 30 to 50 ang farm gate price nito. So pansin natin, mas mura, no, yung pakwan kumpara sa melon. So yung farm gate price ng pakwan nasa ano yan, nagre-range ng 10 to 15, no, per kilo. Pagdating sa storage, so ito, mas lamang naman ang pakwan. So isa yan sa dahilan bakit maraming nagpapakwan kaysa sa nagmimilon. Kasi matagal ma-stock ang pakwan kasi matagal masira. And then maibiyahe pa natin ng malayo kumpara sa melon na hindi gaano, at saka mas maiksi yung shelf life ng melon. Kung sa pakwan aabot ng 3 weeks, no? Sa melon nasa isang linggo, pag hybrid nasa 2 linggo, no? And then yun na nga, konting galos lang dyan, mabawasan yung quality. So hindi natin gaano maibenta, mabawasan ang presyo. Sa pakwan, matibay kasi yung balat, matibay sa pambiyahe. And then sa melon kasi madaling malamog, no? Kaya in terms of storage and shelf life, mas lamang ang pakwan. Pero kung pagpipiliin ako, doon ako sa melon. Kasi common na kasi sa pakwan, marami nang nagtatanim. So, itong pakwan ko kasi <laughs> intended for consumption only, no? Pero dahil nga medyo alanganin ako sa hindi ko makuha, maabot yung target kong production sa melon, ay <laughs> talaga magbibenta din ako sa pakwan. Eh medyo marami-rami din naman to kahit na, no, ilang puno, marami din bunga. Yan. Gandun. Kaya nga ito yung hitsura eh, no? Madamo, payat, kasi focus ako sa melon. Eh minsan kung sino pa yung pinapaboran o inalagaan o minahal natin, sila pa yung magta-traidor sa atin. <laughs> Ano yun, hugot? Hindi, ibig sabihin na kung sino pa yung binigyan natin ng oras o pansin, minsan, sa panahon na tayo naman ang nangangailangan, wala tayong maaasahan. <laughs> Hindi, pero lang, baka magtampo yung melon ko eh.